Ito ang inyong mabilisang rundown ukol sa mga AI browser. So ano ba tong mga to? Base sa mga tech reviews at security reports, itong mga AI browser tulad ng Perplexity, Comet at ChatGPT Atlas, e parang mga personal assistant nyo habang nagbabrowse. Alam nyo, kaya nilang mag-automate ng task, magbuod ng mga page. Ang goal, pabilisin ang trabaho natin. Pero, kasabay niyan, may mga bagong pinto rin na nagbubukas para sa, well, mga panganib sa seguridad. Okay, una, yung mga kaya nilang gawin, yung mga features. Basically, ginawa sila para sa mga paulit-ulit o medyo komplikadong gawain online. Halimbawa, kayang mag-summarize ng mahahabang web pages o kaya mga email. Pwede ring mag-draft ng content o i-automate yung araw-araw na pag-check ng inbox. Meron pang mas advanced, yung tinatawag na agent mode sa iba, na pwedeng mag-research tapos mag-book pa ng reservation para sa'yo. Nagko-connect din sila sa ibang apps tulad ng Gmail. Popular examples nga yung Perplexity Comet at ChatGPT Atlas. Pangalawa, ito na yung medyo seryosong part, yung mga panganib sa security at privacy. Isang malaking issue dito, pwedeng may magtago ng masamang utos, di ba? Sa mga website, text man yan o image, para utusan yung AI browser nyo na gumawa ng di maganda. Pwedeng i-click yung mga delikadong link o mas malala, kunin yung data nyo, like passwords. Ang hirap kasi sa AI, minsan ihiwalay yung totoong utos sa nakatagong utos sa content. Isa pa, yung data exposure. Kasi pag binigyan mo ng access tong AI browser sa email mo, sa bangko mo, delikado yon. Parang binigay mo yung susi sa lahat ng sensitive info mo sa isang bagong intern, di ba? Lalo na sa mga cloud browser na tumatakbo sa server ng iba, kailangan mong ibigay ang login details mo. Kaya ingat talaga sa pagbibigay ng access, ha? At huwag basta-basta i-disable yung two-factor authentication o 2FA, yun yung extra protection sa account nyo. So ang takeaway dito, habang ang mga AI browser ay nag-aalok ng bagong level ng tulong, super importante na maging maingat tayo dahil may mga seryosong banta to sa data at seguridad natin na kailangang bantayan.